Muling nagbabala ang Land Transportation Office o L T O sa publiko upang hindi mabiktima ng mga panlolokong gumagamit sa pangalan ng ahensya para sa kanilang iligal na aktibidad. Si Bernard Ferrer sa detalye live. Rise and Shine, Bernard.
Audrey, huwag i-click ang link. Itong mahigpit na paalala ng L T O, lalo na sa mga motorista upang hindi mabiktima ng online scam na gumagamit ng peking link at impormasyon. Ngayong Ber months, patuloy na tumataas ang mga kaso ng panloloko at online scam. Kaugnay nito, muling nagbabala ang Land Transportation Office o L T O sa publiko, lalo na sa mga motorista na maging maingat at huwag magpapaloko sa mga individual o grupong ginagamit ang pangalan ng ahensya para mangikil ng pera. Isa sa mga kumakalat na text scam ay naglalaman ng mensaheng nagsasabing nagkaroon umano ng traffic violation ang motorista at kailangan umanong magbayad ng one thousand pesos upang maiwasan ang karagdagang parusa, gaya ng additional penalties, license suspension o alarm block. Kasama sa mensahe ang isang malisyosong link na nagdadala naman sa isang peking website. Dito hinihingi ang personal na impormasyon ng biktima at pinapadaan ang bayad sa pamamagitan ng GCash Q R code na nakadirekta naman sa account ng scammer. Kaya mahigpit ang paalala ng L T O, huwag i-click ang link para hindi ma-scam. Audrey, sa lagay ng trapiko dito sa Quezon Avenue, yung magkabilang lane, north and southbound, ay uh, maluwag pa naman, manageable. Pero dito, yung sa aking likuran, nakikita nyo nakahinto dahil may stoplight lamang sa unahan. Yung mga papunta sa EDSA North Avenue, maluwag pa naman. Yung mga papasok ng Elliptical Road, bagamat may volume, eh, mabilis pa naman yung takbo ng mga sasakyan. Paalala sa ating mga motorista ngayong Biyernes, bawal po ang mga plakang nagtatapos sa numerong nine at zero mula alas siyete ng umaga hanggang alas diyes ng umaga at alas singko ng hapon hanggang alas otso ng gabi. Balik sa iyo dyan, Audrey.
Maraming salamat, Bernard Ferrer.